Koy, kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like at follow para updated ka sa sunod nating video.
Nag-meeting ng mga taga shipyard ah. Alas 7 na, nagpito na ang kuan, pito ng ilahang sirena. Nagkuha na sila, nagtapok na sila para sa safety meeting nila every alas 7 sa buntag. Wala naman nagkuan dire, nag blasting. Sandblasting na. Perting nga bugas kuberta oh. Daghan kay tanan og mga bus, kaning pino nga mga bus ba. Apil po diri sud sa kuberta. Alas 7 na day karon ko eh. Buntag mag safety meeting po mi kahuman. Na abog kay tanan, daghan kay kuan. Sa sandblasting ba mo nang gibutangan nig plywood diri para dili manod ang mga bus, pero manglukso man gyapon kaning gigamit sa sandblast oh. Wala pa karon, break time pa karon kay para sa banamang night shift. Ang day shift na pod mo puli ani mga Peter, mga nagwi-welding. Dara sila dire oh. Nagtapok para sa daily meeting nila.
Shoutout kay Sir Richard Fabrero, Rasunabe Romulo, Oiler Balos from MC Venture, Helton John Villanueva Ordas.
Sugod nagcutting mga welder, kuan Peter welder ko na. Tapos manaog na pod mi kay mag safety meeting mi dito sa Silong. Ika-upat ka adlaw na nila mo karon diri sa dry dock. Naog sa mi diri. Kuyog ni chief mate og ni chief engineer. Nagsugod na ni sila og sandblasting ko na, nahawa na, natanggal na ng mga pintura. Diri sa babaw, paingon na na sila dito sa proa.
Shoutout kay Matt Plaza.
Gi-sandblasting na ni nila karon koy. Daghan man kay ni siya ag mga barnacles, mga tahong sisi. Kay kung ang speed nimo 15 knots minus 3 tungod sa tahong, bugat kay mga payot, mga 12 knots lang. Mao na nga natanggal na pintura sa sandblast. Na diri ang rudder niya. Tanggalon na nila ang kuan kaning propeller. Gi hard starboard nila ang rudder. Mao na sa bugat kayo ang kuan ang barko kung daghan kayo og barnacles, mga sisi. Na dire paingon na pod may safety meeting karon ni kuyog ni chief engineer. Na ga welding sa taas, palayo ta na.
Shoutout kay Sir Lito Tiktik from MHSP 78.
Kapat nga adlaw nami karon diri sa shipyard. Kuyog may chief engineer og chief mate. Paingon dito kanang blue nga balay. Kana kanang container nga blue diha may mag-meeting every 8:30 para sa progress sa trabaho sa dry dock ba. Naa po diri si SMC Obihan La Union nga kwan nga barge.
Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.
Tapos na kami meeting, balik na naman kami ngayon sa barko.